six point five grams to. Ayan. From uh, Sibuyan Tackle mga idol. Matagal na to sa akin. So ngayon ko lang susubukan mga idol. Okay. Hmm. Hagis na. First cast ha mga idol. Hop. Yun, piso na oh. <laughs> Piso na agad mga idol. Alam na kung anong isda to. Magalaw eh. Mga idol oh. First cuts. Yun oh. Bugs na maliit mga idol. Masyadong maliit. Okay. Palakas ng palakas ng hangin mga idol. First cuts. Okay, nakaisa na mga idol ha. Isa pa dyan. Yun. Okay, sunod-sunod mga idol. Sunod-sunod. <laughs> Muna andyan sila. Ah, malaki-laki na to. Tuhugin ko to. Oh. Mga idol oh. Magkakapatid ah. Konti lang yung nilaki niya eh. Hops. Oh. Okay. Banatan nyo. Ay, nawala. Nagpahinga mga idol ha. Nagpahinga. Nagpahinga. Try dito. Meron tayong pupuntahan mga idol. Pero hagisan na natin dito. Oh. Ayan. Pisyon agad mga idol. <laughs> Pisyon agad. Oh, grabe. <laughs> Oh, ito na naman yung napakagat natin ng isang araw. Oh. Ano ba tawag dito mga idol? Ito na naman yung napakagat ko oh. Aray ko. Disgrasya pa yung kamay ko. Dalawa na tayo may tama. Loko ka. Nakatabla siya, nakatabla. Yan oh, mga idol oh. Parang ano siya sa ilog, yung dapa. Isdang dapa. Nakita niyo ba yung poste? So yun yung palatandaan natin. Ating pwestuhan. Ay, sala. Sala, mga idol, strike tayo. Sayang. Tumingin ako sa likod eh. Loko yun. Tumingin ako sa likod mga idol. Saktong may strike. Isa pa. Ito ngayon kakumagat. Kumagat siya, nakatalikod ako eh. Loko yung isdang yun ah.
Yun. Pisyo na mga idol. Sabi ko sa iyo eh. Kanina, kanina kumagat siya, nakatalikod ako eh. Oh. Yari ka ngayon. Tinira mo ako ng harapan eh. Anong isda ito? Mukhang pulahan ah. Ah, hindi. Puti. Puti. Mahaba. Kuda mga idol. Sige lang. Tama natin siya. Ups, sasa na. Ah, baka makabitaw pa to ah. Ups. Lakas-lakas din dumagos mga idol. Malakas-lakas din dumagos. Hop, hop, hop. Baka bumot sa ano. Hmm. Ano? Ang ganda ng sukat mga idol oh. Big size. Ang ganda ng sukat. Mabisa yung ating bagong lure ha. Mga idol, yung pa rin lure natin oh. Wala ibang pangalan yan. six point five to. Sibuyan tackle mga idol. Ayos. Kalahating kilo yata. Kalahating kilo yata. Ni-strike niya kanina, nakatalikod si Mangyan. Hmm. Okay. Ayos na mga idol. Boundary agad tayo. Mga idol oh. Nilunok niya yung bugs oh. <laughs> Ayos mga idol. Hmm. Baka marami ang kuda na yan. Yung pala ang gusto niyan lure. Kulay orange. Oh, nag-aamok pa eh mga idol. Wala ka nang magagawa. Pag-aari ka na ni Mangyan ngayon. <laughs> Dito. Mga idol ah. Makaramdam siguro. Matalas ang pakiramdam ah. Okay, try nga natin yan. Ang ganda ng kulay niyan mga idol. Kulay abokadong nahihinog. Naku, ba't doon ko binato damuhan yun? Sobrang lago ng damo dyan. Buti lang, di sum- Yun! Dali mga idol, dali. Oh, fish on mga idol. <laughs> Oh, unang bato mga idol ha. Ang ating yellow green. Oh, kuda. Kuda again mga idol oh. Kuda. Sasalang lang ng ating lure ha. Hmm. Sama na natin to mga idol. Medyo alang na sukat. Mahalit na, mahalit na. <laughs> Malapit nang mahalit. Okay. Nagpasiklab agad to mga idol oh. Luman-luma na yan lure natin yan. Sibuyan din yan mga idol. Ito na sila oh mga idol oh. Ito na sila. Ayos.